Ito mga ka-heavy, no, ipapakwari daw to. Ipatag daw to lahat. Galing dun sa itaas. Ito mga ka-heavy, no, dito tayo sa taas ngayon. Ako, inulan na tayo. Hindi pa tayo nakakapagsimula. Umulan na agad. Ito yung kukuhaan nila, oh. Kukuhaan natin. Bumundok na to mga ka-heavy para topsoil. Umulan na. Madulas. Madulas pa papunta ron sa loob mga ka-heavy, no, kasi ano to eh, puro topsoil. Ayan yung quarry natin mga ka-heavy, oh. Nalinis na namin yan, no. Itong excavator gamit, gamit natin. Kinuha na natin yung mga waste, yung mga kahoy, mga damo. Tapos ginawan ko na rin ng ano dito para babakingan ng truck na kaikakarga natin yan, makabaking sila dito. Ito sana may balastro na to, may agiso. Giso na tong kalsada, no, pero madulas pa rin. Hindi pa rin makakyat yung mga truck natin dito. Oh. Kulang pa ng ano, kulang pa ng giso. Yan. Pinibuiluhan niya yun. Hindi talaga kaya. Ano muna natin to, repair muna natin. Len, ako sana, ano da, i-repairon. Pison-pisonon ba para mo bantok. Ipison ko muna to, gamit yung excavator natin para tumigas. Hindi siya makakyat dito, hindi tayo makakapagkarga nito kapag hindi naipasok yung truck sa loob. Dito na yung loader natin, dumating na oh. Yan oh. Mamaya yung bulldozer, dito na naman yun mga ka-heavy. Ito, lalagyan pa namin ng malalaking bato to eh.
Ito ilalagay natin ng malalaking bato para oversize lalagay natin para makadaan lang yung tubig, hindi ma-stuck yung tubig. Eh, paluding sa tong dagko, dagko sa dagko. Ito na yung quarry natin mga ka-heavy, no? Hindi pa nakatras yung truck natin. Ingna siya, dagko, ipakarga ha. Andun yung bulldozer natin mga ka-heavy, no? Tsaka yung loader. Ang bulldozer nagkakwari. Yung loader nagkakarga sa mga truck. Tatlong truck yun nandyan, no?